What is up guys? Good morning sa lahat. So it's October 19. No, napamotor ako kasi start na po ng campaign ng barangay elections, no? Barangay at SK elections. So alam kong napaka-traffic. So malapit na akong malate ngayon. So medyo bilisan lang natin yung takbo natin. Kasi 8:22 na. 8 minutes na lang. <laughs> Hopefully walang pulis dito. Putang ina na talaga. Si may election checkpoints kasi simula nung Oktubre. Dahil na rin sa ating gun ban, no? Bawal magbitbit ng baril. Kahit na yung mga pulis, bawal magpaputok, no? Kung walang saktong rason. So, yun guys. Recently, no, nagpapitik tayo o naglaro-laro tayo doon sa may 955 sa Claveria. Pero yun nga, sa kasamang palad, umulan nun kasi late na tayo pumunta. So guys, pupunta ulit tayo doon this Sunday. Hopefully, gawin kong mas maaga para mas masaya, no? Mas marami tayong makilala na riders, tsaka makapaglaro din tayo sa mga kapwa riders natin, no? Gusto <laughs> kong masabayan yung mga big bike doon eh. Doon silang Dan, silang yung dalawang lady rider ba yun? Dalawa o yung mag-couple rider na yun na naka ZX6R, no? So napaka-astig nun. Dream bike ko talaga yung 6R. 6R kasi gusto ko yung R7, kaso lang eh, ito parang R7 na rin to kasi crossplane na rin to eh. Yun. So inline 4 na yung hopefully next natin na motor. Pero malayo-layo pa yan. <laughs> Kasi soon gagawin ko tong track bike, no? Kasama na rin siyempre si GPR, no? Track bike pa rin yun. Kasi hindi naman talaga to pwede i-commute guys eh. Kasi pag parati mo tong i-commute, mabuti pang <laughs> mag four wheels ka na lang, no? <clears throat> Gumamit ka na lang ng <laughs> yung Fortuner ko, gagamitin ko na lang. Kasi to tell you frankly guys, ang ating konsumo nito <laughs> so mix na guys, no, city driving tsaka medyo long drive is around 15 kilometers talaga guys pag city driving lang, no. Kasi Yun nga, traffic, tapos hindi to gaanong nakalulusot. So kumakain ng oras, no? Tapos number one pa magastos kasi parati akong nagbubumba-bomba. Ayun talaga, napakagastos talaga. So yung nag long ride naman ako, umabot naman siya ng around 22-23 kilometers per liter. Tapos yun, as expected na rin. Yun talaga yung review ng dating mga first gen owners ng ating SR, no? So totoo talaga <laughs> na matakaw talaga yung mga crossplane, no? Ewan ko ba. Pero yun nga, it is what it is, no? So napakaganda naman ng tunog, so wala na akong reklamo dyan. Yan talaga, nagmotor tayo ng ganito, so wala tayong choice. So bilisan ko muna guys, ha. So yun lang yung quick usapan natin ngayong umaga dahil <laughs> malilate na ako. So mamaya guys, ipipick up ko yung aking anak, no, doon sa kanyang school gamit ang ating <laughs> SR. So abangan nyo yan mamaya guys, kasi iba-vlog ko rin yan kung pwede ba talaga ang bata umangkas dito sa SR, no?